Oh, may tanong!
Kung manalo po kayo, ano yung pinakauna niyo pong gagawin?
Gaya nung sinabi ko, lahat ng umaasa sa akin, seniors at PWD, patutupad ko kagad yung 2,000 allowance sa seniors at mga PWD. Kakausapin ko kagad lahat ng kasamahan kong konsehal, yung vice mayor natin, i-unite natin para mabilis natin maipatupad yung magagandang programa para po sa inyo.
Thank you po.
Hi, Mayor SB.
Hello!
So, congratulations in advance. Yeah. Ngayong last weekend na ng before election, ano yung pakiramdam mo ngayon, SB? Masaya ka ba dun sa campaign mo? And do you think that you have done enough to win?
Isa lang masasabi ko, pakiramdam ko po ngayon, ibang klase, hindi ko ma-explain. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam na ganito karami ang nagmamahal sa iyo. Hindi lang dito sa Pandacan, sa Tondo, Sampaloc, Santa Ana, Quiapo, San Andres, kahit saan ako lumapag, kita yan ng mga kababayan ko sa lahat ng Facebook Live ko. Walang edit to. Gusto ko makita ng Maynila, makita ng buong bansa, sino ba talaga ang mahal ng Manileño. At sa bawat lapag ko, sa tingin ko, naipakita na namin sino talaga ang gusto nilang mamuno sa Maynila.
Mayor SB, ano ang pakiramdam ninyo sa endorsement sa inyo ng INC?
Ako naman ano, lang. Ako naman, ako nirerespeto ko po lahat ng opinion or pagpili ng iba't ibang sektor sa Maynila, iba't ibang mga grupo. Pero nagpapasalamat po ako sa lahat ng sektor na sumusuporta sa akin. Dito ho sa One Pandacan, maraming salamat. Sa grupo ng mga TODA, sa grupo ng mga jeepney drivers, at lalong-lalo na yung mga vendors na kakampi ko, maraming salamat. Gusto ko rin pasalamatan lahat ng mga kapatid kong namamanata sa mahal na itim na Nazareno. Lahat ng mga mamamasan, maraming salamat sa inyong suporta. Yung mga kapatid ko po sa Hijos del Nazareno, Basilica, at sa lahat ng balangay, libo-libo ho yan. Gusto ko kayong pasalamatan. Salamat sa paniniwala at sa tiwala sa laban na to. Sabi ko nga eh, wala naman ako ibang gagawin. Puro kabutihan at pagtulong.
Puro serbisyo, diretso sa tao. Katulad ng ginagawang serbisyo ng mga kapatid ko, ng mga deboto ng Nazareno, sama-sama namin gagawin ito at sama-sama namin ipapanalo ang laban na ito.
Yes, Mayor. Ako po si Morley Alinio. Ayan. Para sa mga taga-Pandacan, medyo matapang ang aking question. Makinig kayo. Mayor, sa gitna ng laban, sa gitna ng pakikipagpingkian, tapos na ang laban. Ilang araw at oras na lang. Question, ano ang mensahe po ninyo diretsahan kay dating Mayor Isko Moreno at kay Honey Lacuna?
<laughs> Magandang mensahe na lang siguro sasabihin ko para sa kanila. Siguro, salamat dahil sa kanila, nandirito po ako. Salamat dahil sa mga ginawa nila, nagising yung mga taong bayan. Salamat at siguro ito na yung ginusto ng Diyos. Alam mo yung mga bagay nangyayari wala sa plano. Wala akong plano mag-mayor. Pero salamat dahil pati ako nagising sa katotohanan, nagising sa pangangailangan, at nagising na kailangan na po ng tunay na pagbabago dito sa Maynila. Salamat sa kanila. Alam ko na ano yung mga hindi dapat gawin at ano dapat yung gagawin ko para sa Maynila. Yun lang po.
Mayor, Mayor ha, alam mo na ito sinabi, Mayor, Mayor, okay? Bago pa man ng kampanya ay marami ka na nagawa para sa Maynila. At marami ka na nasabi at wala kang boses, wala kang tulong. Ano pa sa tingin mo ang hindi mo pa nagawa bago matapos ang kampanyang ito? Meron ka pa bang naisip na hindi mo nagawa?
Siguro po, yung hindi ko napuntaan yung iba kong kababayan. 896 po kasi yung barangay. Mag-isa lang po ako. Pinilit ko pong puntahan kayo isa-isa sa bawat barangay ninyo. Mensahe ko po doon sa mga kababayan ko, hindi ko napuntahan. Huwag po kayong magtampo na hindi ko po kayo napuntahan. Binigay ko po lahat.
Hindi na ako halos natulog. Binigay ko na yung buhay ko, yung kapalaran ko sa inyo. Gusto ko lang naman iparamdam sa inyo yung sinserong malasakit ko. Huwag niyo po akong husgahan kung hindi ako nakapunta dyan sa mga iskinita ko barangay ninyo. Pero binigay ko po lahat. Maipakita lang na tunay at sinsero yung malasakit ko. Gusto ko lang dalhin yung pagbabago at tulong na inaasam ninyo. Sabi ko nga po, bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. Kung nabigyan niyo na po yung mga dati at hindi na kayo satisfied, paisa lang, ipapakita ko posible po lahat ng mga nagawa ko. Wala ho akong pinangako. Wala akong pinangako na hindi ko pa nagagawa. Karamihan dito nagawa ko na. Pag nanalo ko, mas dodoble, mas titriple, at mas palalawigin ko lang para sa mga kababayan.
Okay, yeah, Mayor, yeah.
Yes? Yes!
Mayor, kanina tinanong ka, anong hindi mo malilimutan sa campaign na to, no? Alam mo, Mayor, kasi sinamahan ka namin simula last year pa, di ba?
Kasama ka namin.
Oo nga, hindi pa talaga campaign period, sumasama kami sa'yo. Nakita namin kung gaano ka pagkaguluhan, gaano kayakapin, mahalin. Feeling ko kami, mamimiss namin yung nakikita namin, yung pagmamahal ng buong Manila sa'yo. So, yan, parang ngayon pa lang gusto ka namin i-congratulate, Mayor. Yan, Mayor. Oh, kitang-kita kasi yung pagmamahal sa'yo. Grabe. Lumalakad ka talaga, dinudumog ka, niyayakap ka. Yung iba may mga dala pang pagkain. Ang bongga talaga, ikaw yung mayor ng mga Manileño. So parang ngayon pa lang, congratulations! Ha? Diba? Grabe! Oh. Pati yung kanta mo ha, yung kanta na theme song ng SB, parang pag natutulog kami, parang yun ang naririnig namin. Yeah. Oo. Pero yan, syempre sa Lunes na, anong message mo para sa mga Manileño na talaga namang kitang-kita ang pagmamahal sa'yo, Mayor SB?
Mensahe ko po para sa mga kababayan kong Manileño, sa lahat ng umaasa, sa lahat ng nagtitiwala, sa lahat ho ng nagmamahal. Isa lang mapapangako ko sa inyo, bigyan niyo ako ng isang pagkakataon, hindi hindi ko po kayo bibiguin. Hindi ako tumakbo para magpayaman. Hindi ko pag-iinteresan ang pera ninyo. Lahat ng inihiling nyo, na mga hinaing ninyo, susolusyonan ko. At lahat ng pagmamahal nyo sa akin, ibabalik ko sa inyo.
Sabi ko nga eh, katulad ng sinabi mo, mamimiss ko po kayong lahat. Yung kampanyang to dahil araw-araw halos paiyakin niyo ako. Punong-puno na ng koleksyon ng rosaryo, yung kwarto ko, ng mga paintings, ng mga laruan, ng bracelet, lahat ho ito bigay. Lahat ho ito bigay sa akin.
Sa mami mo din.
Hindi ito ibibigay kung hindi niyo ako pinagdadasal. Kung hindi niyo ako gustong manalo. Gusto ko lang ipaalam sa inyo, binigay ko po lahat para sa inyo. Nilaban ko kayo hanggang dulo at ngayong araw, nasaksihan ninyo, ipapanalo ko po kayo.
Mayor. Mayor SB, kamusta naman po yung pamilya niyo? Alam kong pagod din sila. Kamusta po sila? At saka sa ganitong pagkakataon po ba, naalala niyo din yung tatay niyo?
Ay. Alam niyo po, sabi ko nga, wala akong partido, wala akong makinarya. Ang kasama ko lang po, ako, yung pamilya ko, yung nanay ko, na halos binigay lahat-lahat para sa akin. Yung mga kapatid ko na nag-house to house sa lahat ng distrito. At siyempre, ito mga Manileño na kasama ko sa laban na to. Sila po ang kasama ko at alam kong sila ay magpapanalo sa akin. Kasi galing sa puso eh. Galing sa puso nila yung pangangampanya. Bawat house to house. Hindi ito plataforma, hindi ito speech. Galing sa puso to, ang tawag dito testimonial. Yung mga kaibigan ko na sumasama sa akin, iba't ibang sektor. Sila yung kasama ko sa laban na to. Nasaksiyan nyo lahat yan. At sana kung nabubuhay pa yung tatay ko, siguro magiging super proud siya. Super proud Ilocano yun eh. At kanina, ang daming Ilocano nagpakita ng suporta. Maraming salamat sa lahat ng Ilocano. Sa lahat din ng Bisaya, kasi yung nanay ko Bisaya. Lagi niyang pinagmamalaki na pag tumakbo daw ako, siya magiging campaign manager ko. Pero ngayon, alam ko kahit wala na siya, siya yung campaign manager ko sa langit at siya yung magpapanalo sa akin. Thank you so much, pa. I love you. Para sa ito, itong laban na ito. Maraming salamat.
Ayan, syempre maraming maraming salamat sa ating mga mahuhusay na press. Magpapapicture muna sa SB. Compress tayo. Pero kanina, maraming maraming na tayo sa video eh. Mga konsihal, tayo tayo lahat.
Tayo tayo!